Dito, no, sa sulat ni Mateo chapter five verse um, twenty-seven to twenty-eight, no, patungkol ito sa adultery or pangangalunya, no. Sinasabi dito, no, na nakarin, narinig niyo na, no, na ang kautusan na sinasabi, no, na huwag kang mangalunya. Pero sabi natin Panginoon Kristo, sasabihin ko sa inyo, kahit sino na tumitingin sa isang babae na may pagnanasa sa isip ay nagkakasala sa pangangalunya. No? Ito, nangyayari ito dito sa atin at marami talaga ito dito sa atin. Ang isa din sa may mga kasalanan dito is ito yung mga babae. No? Ang mga babae kasi ngayon is para na talaga mga prostitute. Yung mga sinusuot nila ay mga suot talaga ng mga prostitute. Tignan nyo, halos mag, magpanty lang sila at sa pagbra. Sila rin yung isa sa mga dahilan kung bakit nagkakasala ang isang tao. Hindi nila inuutos yung modesty. Ay hindi nila sinusunod yung mga tamang kasuotan na sinasabi dito sa atin ng ating Panginoon. Sa nakasulat dito sa Biblia kung ano yung tamang suot na isusuot ng isang babae. Pero tignan mo ngayon, no? Halos nakabra na lang at saka nakapanty dahil nga sa mga suot nila, no, na mga immorality, mga immoral na mga damit. Ang mga lalaki, every time na dumadaan sila, napapatingin yan. At dahil dyan, nagkakasala ang mga bawat laki, lalaki. Dahil nga sa mga masasamang isip na nila. Dahil din sa mga ginagawa ng mga kababaihan. Hindi nyo ba alam na nang dahil sa babae, nagkasala ang lalaki at dahil dyan, namamatay ang lahat ng tao. Ang kasanal, ang kasalanan pumasok sa mundong ito dahil sa isang tao, sa babae. At ang babae rin ang siyang dahilan kung bakit nagkasala rin ang lalaki. Si Adan, nagsimula yan kay Eva. Kaya hanggang ngayon, dala pa rin ng mga kababaihan ang kanilang mga kamalian at kasamaan. Patuloy pa rin nilang ginagawa ito. Sino bang sino bang nanlinlang kay Eva noong unang panahon? Siyempre ang ahas. Ang ahas na pinasukan ng demonyo. Ngayon, sino ngayon? Sinabihan siya nito, nililinlang siya ni nililinlang si Eva ng ahas. At si Eva naman, nililinlang naman niya yung asawa niya si Adan. At nalinlang naman si Adan. Ito ang nangyayari ngayon. Itong mga kababaihan, nalilinlang ni Satanas sa pasuotin ng mga ganito, ganito, ganyan. Ito naman mga kababaihan, nililinlang, nililinlang yan, nalinlang din niya yung mga kalalakihan sa pamamagitan ng kanyang mga pinapakitang galaw or mga suot. Kaya ang ginagawa ni Eva noon, ginagawa rin ng mga kababaihan ngayon. Kung gaano kasama.
Tignan mo. Tignan niyo na mabuti kung formal ba para sa isang babae na mga ganito. Nagkakasala ang isang lalaki na dahil sa iyo. Nagkakasala ng pangangalunya, immoral na mga isip ang mga lalaki dahil sa inyo. Sinasabi ng ating Panginoon Kristo dito, kawawa ka sa tuwing kung ikaw ang dahilan kung bakit nagkakasala ang isang tao, mas mabuti pa sa iyo na talian ng galingang bato yung liig mo at itapon ka doon sa dagat kaysa nga ikaw mismo ang dahilan na magkakasala ang mga tao dahil sa iyo. So mag-ingat po tayo, no? So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.